Meron na dito kasi may S M na siya eh.
Oo nga. Dapat ano, ano nga ito dapat eh.
S M City. Ba't S M City?
Ano sa kanila?
Taytay. Di ba dati dyan tayo nag-park?
Ganda na.
So, nandito tayo sa Taytay. Kasama natin si Daddy at si Madam. Ay, si Madam oh. Nangunguna oh. Ganda oh. Taytay tayo mga person. Tara, samahan niyo kami. Diyan lang po kayo. Ah, Taytay Day. Maganda panahon. Mm. Oo, dalawa ko. Dada, kaway-kaway naman dyan. <laughs> Madam! <laughs> Taytay Day. Ang ganda ng panahon. Mm, oh, yan. Oo. Oh. Yan na, oh. Ang dami mga person. Oh. Si Dada, oh. Si Madam. Ayan, nandito tayo. Time check tayo, two P M. Galing kayo Manila. Ayan. Tapos, Taytay. Namiss namin ang Taytay. Ang gaganda, oh. Maganda, one hundred lang, oh. Ang ganda nito.
Isa nito.
Ah? Ayaw nga. Palda shorts. Ayan, papunta tayo sa Bagpi. Madam, saan tayo punta? Bagpi, di ba? O, yan, pinuntahan natin. Babalik din tayo dyan. Punta tayo sa uh, Bagpi. O, yan, ito na. Tara, mga person. O, tingin-tingin tayo dito. Daming mura, oh. Daming bago. Ganda nito, oh. Ayan, favorite ni Madam dito. Madam, oh. Favorite mo. <laughs> Ay. Ang ganda nito. Ang bestida, oh. Oh, ayan. Assorted na yung mga binibenta rito, mga person, oh. Karamihan dito sila nagtatahi.
Eh, kuya ko. Ano?
Ang ganda ba lahat? Hindi sa Ah, si Pawa eh. One, magkano po? one fifty? Ayun. Ayun, two hundred. Ganda nito, oh. Miss Shorts, fifty pesos. Ayun, oh. May sixty. Daming shorts, oh. fifty yung cute, oh. Ladies boxer. Daming shorts, oh. Mga tahi nila yan, mga person. Matitibay. Matitibay. Eh, may plus size, oh. Size two X, three X. Ganda nito, oh. one seventy. Sorted dito, mga person. May pambata, may pamatanda, may pang teens, ladies, yan. Sorted, pambabae, panlalaki. Wow, dry fit. ninety lang. Ay! <laughs> Sabi ni Madam Happy daw. <laughs> Ayaw nga. Oo nga. Anong, magkano yan? Tanong mo.
Magkano po dito?
Oo nga. Kung may time kayo dito, mga person, pasyal kayo dito sa Taytay. Ang dami talagang mura dito, tsaka ang gaganda. Stay pa nila dito sa Taytay.
Parang may garter.
Ayan oh. Magkano daw ganyan? Magka, magkano daw? one forty wholesale. Ang ganda oh. Tingin, madam. Ay, oo nga, black. Ang ganda. one forty wholesale. one fifty pag isa. Ilan yung wholesale na yon? Tatlo. Mm, tatlo.
Mura na to, one fifty.
Oo, pag isa, pag isa one fifty. Pagka tatlo, one forty wholesale. Ang ganda oh. Mura talaga dito. Tapos ano pa, mga tahi nila karamihan. Ayan oh. Ang ganda panahon ngayon kaya nakapunta kami dito sa Taytay. Wala pang December pero nakapasyal na kami dito. Ang ganda oh. Ang daming ano ngayon, ang daming mga bago. Si Madam may nabili na. Si Daddy wala pa nabili. Ayun, may nabili siya. Yes, nag-success din. Mm. Pak! Yung last punta namin dito, walang gaanong bago eh.
Tapos marami pang sarado nung iba. Ngayon, marami nakabukas. Papasyal pa kami doon sa labas. Kasi dito pa yun sa Bagpi eh. Ang loob. Oh, maganda. Ayan.
Oo, oo, na yan pa.
Oo, laki.
Ano yan? X L?
two fifty. Ito ang ganda mga person, oh, one fifty lang, oh. Oh, diba? Ang dami talaga mura dito. Sa Ber months, pasyal kayo dito. Bili kayo ng mga panregalo nyo dito mga person. Nakailang punta na kami dito. Buti, thanks God. Good weather, nakapasyal kami. one hundred lang. May color pa. Ang daming color. Uy, nakabili ulit si Madam. Si Madam ang panalo ngayon. Ang ganda oh, one hundred lang. Hindi sa ating kasya dyan. Lap, lagkot tayo dyan. Ito, ang ganda oh. Monday and Thursday.
Oo, three days po kami kaso 'pag Saturday Monday, Thursday, Saturday.
Ano, ano po yung three days na yun? Anong araw?
Kasi iba naman kasi 'pag Saturday may Baclaran, tapos may Pasig.
Ah. Ay, ganun po. Ah, yun.
Oh, yung kaya minsan iba yung iba dito may pwesto pa rin sa Pasig.
Kaya pala nung nagpunta po kami rito, sarado to. Anong araw ba yun? San- Linggo po.
Ah, wala po kami, three days lang po kami.
Kaya sabi ko, natandaan ko, Sabado, kasi Manila pa po kami.
Oo, Sabado
Ayun.
Ganon.
araw.
Ah, may bagpi din po.
Tsaka ano po kami kasi yung yung market day lang talaga
Bakit? Magkano ba?
one twenty.
wholesale, kaya hindi kami kasi 'pag wholesale po
Ah, one twenty. Kala ko one hundred.
Wholesale.
yun.
Ah, whole, wholesale pala.
So, yung nag-aaraw
Tama, wala kasing barya. Ah, three days lang po kayo dito.
Oo, three days lang. Pagka talagang gusto niyo ng mura, Monday, Thursday, Saturday.
Ano po yun, Monday?
Kasi kahit po Saturday ang presyo namin ng Monday, Thursday pareho din po, hindi po kami nag-iiba ng price.
Ah. Ah, mura po yun.
Oo.
Oh, tapos Sunday, sarado na kayo.
Sunday sarado na. Kaya kaya pagka pupunta talaga gusto niyong mamili, yung ano po, sa market day po talaga kayo pumunta, Monday, Thursday.
Kaya pala, oh, Sunday. Mm-mm. Monday, Thursday.
Oo, open po ito ng six hanggang five.
Ayun. Okay po. Thank you po, ah. six hanggang five.
Punta kayo, maaga kayo pumunta, 'wag
Monday.
Oo nga.
ng hapon kasi minsan 'pag napagod na rin sa madaling araw yung mga nagtitinda, umuuwi ng maaga.
Oo nga. Oo nga po. Kasi, buti nga gumanda panahon, nakapasyal kami dito.
Kaya morning po talaga best time.
Sige po, salamat po.
Sige, sunod po, balik po ulit kayo.
Opo, thank you po. Bait ni ate. Oo, may araw talaga dito. Monday, Thursday, and Saturday. Pero Monday and Thursday daw talaga ang ano nila.
Ah.
Yung parang tiyangging mura talaga yung tinda.
Gets, gets, gets.
Gets, gets. O, di ba?
Gets ko na. Right now, I know.
Kaya wag basta-basta pupunta rito. Pag pumunta ng Sunday, sarado.
Sa iba naman daw sila. May bagpi pa pala sa Baclaran, ano?
Uy?
Ay, meron, meron din bagpi sa Baclaran. Doon daw yung iba pagka hindi dito. Hindi Monday to ano.
Layo naman, Baclaran tapos.
O yung taga doon nang pupunta ay malapit doon.
Ay, sa tingin ko, sa labas makaka...
Oh, oh, labas na kami.
Makakaano si Papa.
Ayan, punta naman kami dito. Diyan kami galing, oh. Bagpi. Mura. Marami ring mura dito sa loob. Ayan. May nabili si Daddy, wala pa, oh. Hindi kami alis dito hanggang wala siya nabibili. O, di ba? Sa pilitan eh. Ano dyan? Hindi na mo yung sando, oh. Tatlo, one eighty. Ang mura. Mura na sando. Uy, ang ganda nito, oh, terno.
two eighty-five po wholesale.
Magkano sa ganito?
two eighty-five po wholesale.
Ah, two eighty-five. Pag isa, three fifty?
Madam, dalawa. Opo.
Oh.
Wholesale, madam, dalawa lang po minimum.
<laughs> three fifty nga daw eh. Nung sinabing three fifty, alis eh, no? Naghanap pa ng mura talaga eh. Ang dami talaga mura.
Pa, bumili ka naman. Kung ayaw mo bumili, bilang kung ayaw mo kami,
Kaya nga, hindi pa nakakabili si Daddy, oh. Kung ayaw niyang bumili, bilan niya kami. Uy, Dad, kung ayaw mo daw bili, bumili, bilan mo kami. Sabi ni Madam. Oh, sige na, Madam.
ang ganda ng design na tong na to.
Eh, hindi naman ako naggaganon, pabibilin mo ako.
Pabili mo na yan.
Uy, dali.
Ayun, ito. Ay, Diyos ko, Diyos.
Punta na nga dun. Oh, ayan.
Ano, wala na yung baliktaran.
Ikaw nga ang nag-success eh. Si, si Madam yung nag-success ngayon. Ang saya-saya ni Madam ngayon, dami niya nabili. Na, Madam, no? Ang saya-saya mo, ang dami mo nabili. Hindi, ang gaganda ng mga design ngayon, ano?
Oo nga.
Ang dami magaganda. Ano masabi mo, Madam?
Good.
Good.
Hindi reverse, reversible yan. Hindi.
Mm-hmm. Teka, hindi pa rin ano. Naghahanap pa rin eh. Tayo. Nakalabas na tayo. O, yan o. Sabi ni Madam, ano daw, ang bilis naman, di pa raw siya tapos. Talaga to si Madam, oh, Madam. O, sana tayo? O, may nabili naman na kami, oh.
Hindi pala kayong daddy
Palabas na kami. Ang aming parking ay doon. Ay, oo nga, hindi na tayo dumaan sa manggahan. Bili tayo, sa, bibili tayo ng mangga, di ba?
Doon, no? Sa kabila doon.
Bi- bibili tayo ng mangga, di ba? Oh, tara, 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 tara. Doon, balik, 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 balik. Kakain daw muna. Oh, gutom ka na ba? Oh, gutom na raw si Dada. Oh, sige na. O, tapos balik daw tayo ulit, ah. <laughs> Si Madam, oh. <laughs> Gusto pa ma... Na, nasiyahan sa... Sa taytay. <laughs> Nasiyahan sa mga magagandang ano, magagandang damit at mura. Ito, hinanap talaga nito ni Madam, mura eh. Mura pero maganda, ano, Dad? Na? Mura maganda?
Of course!
Of course! Ano sabi mo, Jay? Of course! Dami sapatos, oh. Kain muna kami mga person, nagutom na. Masakit na ang binti ni Dada.
Kami ay nakapark dun. O yan, kakain muna kami. Nagutom. Nagutom ang mga tingin ng tingin lang. Hindi, may nabili naman tayo. Ayan. Ayan. Kain muna tayo. Kuya kay daddy. Nagutom ng mga person. Ah, ito yung akin. Order. Ayan. Ito yung order. Ayan. O, ayan. May pizza, oh. O, kain tayo, mga person. O, nagutom. Wow. Kain na, kain na. Ito kay madam, oh. Oh. Kay daddy, ano, parang may, ano, may, may ano, spinach. Wow, lasagna spinach. Oh. Ayan. Kain na tayo. Kain na. Wow, ang chicken. Tikman natin yung ano nila dito. Rate, lasagna spinach. Rate mo, one to ten. Wow, may rate pa talaga.
Baba.
Baba. <laughs> Ah, masarap yung rate niya. Ako. Ako, spaghetti nila ay masarap, manamis-namis.
Wala yan, di umano yan eh.
Oh, kain. Ako, tikman ko nga yan, Dad. Lagyan mo nga ako dito, madam. Tikman ko yung kanilang ano. Tikman ko lang yung ano nila, yung spinach lasagna. Yan, tikman natin ang kanilang spinach lasagna. Kaya-kaya natin yung gawin. Aha, mahirap ano? Yun oh. Wag ko na rin pangarapin. Parang wala naman akong <laughs> matitikman dito. Yan, oh. Ayan, tikman natin.
No sauce.
Sarap. Uso daw, uso. Ayan, palabas na kami. Punta na kami sa parking namin, mga person. Ayan. At nakapagtaytay tayo. At pahapon na. Papunta na kami sa aming sasakyan. O, ayan. May nabili naman tayo. Ang daming bago ngayon, mga person. Ang ganda pa. Tapos mura. Hmm.
Dalawa one eighty.
Ito pala.
Ay, ang ganda niyan.
Ito din.
Oo nga, ang ganda nga nito turo ni ate, oh. Ang ganda ng tela. Ano? Kay? Eh, kay Noel. <laughs> Meron na nga ako nabili, di ba kanina? Ang ganda nito, oh. Ay.
Pantulog.
Pantulo.
Yan, ma'am. Yung black na yan.
Ayan, palabas na yan, oh.
Ganda tela niya.
Ayan, oo. Ayun, maganda yung tela nun, oh. Malamig.
Dalawa lang, ma'am.
Pabili ng panja, pagja, pajama. <laughs> Ayan. Meron pa. <laughs> Meron pa. <laughs> Hmm. Pauwi na kami. Ayan. Nakapagpaybay dito.
Kano dito?
O, trenta lang kilo. Magkano dito sa kilo? Ah, one forty. Magkano yan?
thirty-three. thirty-three.